Dahil Friday ngayon, tara magginisang munggo tayo na may dahon ng ampalaya. Maglagay tayo ng mantika para sa paggigisa. Simulan natin sa paggisa ng baboy. Lagyan ng paminta at asin para magkaroon ng lasa ang ating karne. Gamit ko nga palang part ng baboy ay tenderloin kasi mas mabilis siyang lumambot, pero kung ano available sa inyo na part ay okay na yon. Lutuin lang hanggang sa maging golden brown. Sa puntong ito, pwedeng nang ilagay ang bawang at sibuyas. Sa nagtatanong kung anong dapat mauna, bawang ba o sibuyas, kahit ano pwede kayo, bahala kung saan kayo masaya. Tapos ilagay ng kamatis. Haluin lang para hindi masunog. May nakita nga pala akong patatas sa ref kaya sinama ko na din, kesa masayang sinama ko na sa pagluluto. Pwede nyo nang ilagay ang nilagang munggo. Sa pagluluto naman, kailangan mo lang maging resourceful kung ano sa tingin mo ang pwedeng ilagay, gawin mo lang. Naglagay lang ako ng asin at konti paminta to taste. Mas magandang kulang kaysa sobra. Mas madaling maghabol ng kulang sa lasa kaysa sa sobra. Wala kaming pork broth kaya pork cubes na lang ang nilagay ko. May nabili akong talbos ng ampalaya kaya ito na lang ilalagay ko. Wala kasing available na dahon ng malunggay dito sa amin. Pwede rin naman talbos ng kamote, kangkong, or dahon ng sili. Pwede naman kayo magluto ng ginisang munggo kahit hindi Friday. Depende sa inyo. Depende sa cravings nyo. Best partner para sa akin sa ginisang munggo ay pritong isda at maraming kanin. Lalo na kapag bad weather or tag-ulan, di ba masarap humigop ng mainit na sabaw?
Ang sekreto sa masarap na pagluluto ay ang pagtikim para malaman natin kung pasok sa panlasa. Halu-haluin lang ulit natin para hindi masunog. Isa ito sa budget meal na ulam. Masarap na, konti pa ang gastos. Antayin lang kumulo at pwede na nating ilagay ang dahon ng ampalaya.
Antayin lang kumulo at pwede nang isalin sa lagayan. Ganun lang kadali at kasimple magluto ng ginisang munggo na may dahon ng ampalaya. Wala pang limang minuto, luto na. Tara, kain tayo!